Hello mga ka-CoinsPH, good afternoon po sa inyong lahat. Dito po tayo sa ating coin.ph app. So, tingnan po natin update sa crypto kina Bitcoin, XRP, Solana at Ethereum. So, makita po natin itong platform ng coin.ph. So, ito po ngayon, makita natin yung <clears throat> lahat ng crypto na nandito at yung mga gainers sa 24 hours at losers. So, okay po, tingnan po natin sa ating spot trade. So, dito tayo sa trade. Oh. Ngayon, ang price ni Bitcoin ngayon ay 6,646,535.50. So, ang kanyang total PHP 24 hour total ay 17.06 million. At ang kanyang 24 high ay 6,679,201. Ang kanyang 24 hour low naman ay 6,600,000. So, medyo bumaba na po. Tumaas ng konti si BTC ng 0.01% sa 24 hours. So, tingnan naman natin si XRP PHP. So, ayan ang current price ngayon ni XRP ay 189.46. So, bumaba siya ng 0.21% sa 24 hours. Ang kanyang total PHP volume sa 24 hours ay 62.13 million pesos. So, ang kanyang total volume XRP ay 330,465.82 XRP. So, ang kanyang 24 hour high ay 192 pesos. So, ito, medyo bumaba ng konti sa XRP ngayon. So, tingnan natin ang kanyang USDT. XRP USDT naman ay $3.34. So, hindi ako nakahabol dito ng ano pa. Tingnan natin sa 4 hour time frame. Ito siya. Itong 4 hour time ni XRP. So, talagang tumaas talaga siya eh. Kasi August 7, nandito siya eh. Biglang taas siya. So, siguro sa mga good news ito na ano, kaya tumaas siya. So, balik tayo dito kay BTC PHP. So, si BTC ngayon ay posible kaya umabot ng 6.8 ulit. 6.8. So, makikita natin yan. At si XRP naman ay posible na kayang umabot ito ngayon ng $4. So, ito natin na tingnan natin sa XRP USDT ulit. So, ito.
Pagka ma-hit niya ito, siguro aabot niya konti na lang ang $4 eh. Halos ano na lang yan eh. So, ano kaya sa tingin natin, naabot niya na kaya ng $4 sa ngayong August, bago mag-August 15? So, alamin natin yan. So, ako'y hindi makapag-entry ito eh. Nahuli ako dito kay XRP. Kaya medyo hintay-hintay muna ako, baka mag-stake ng konti. So, baka bumaba ng konti, di makakapag-entry tayo. So, hintay-hintay lang muna sandali. Kasi baka bumaba ng konti. Bumaba ng konti, makakapag-entry tayo dito. So, ito naman yung kanyang last trade. Ang depth niya ay nandito siya sa straight depth last trade. Ang mga report ng trade ni XRP. So, hope maabot na yung $4. Kasi halos tapos na ang kaso ng dalawa. Yung cross appeal ng SEC at ng Ripple ay okay na. Nagkasundo na sa kanilang cross appeal, hindi na sila mag-appeal. Dismiss na yung appeal ng dalawa. So, sana maging catalyst to para sa XRP na tumaas na para diretso na yung takbo ni XRP. So, tingnan natin sa XRP PHP. So, 189.41 pesos dito sa ating XRP PHP. So, kamay-kamay lang, kamakailan lang nagbabangayan na si Ben Morgan at si Michael Saylor kasi nagdebate siya tungkol sa sinabi ni Michael Saylor na si XRP daw ay isang security. So ngayon na nagkaroon na ng linaw at nagtapos na ang kaso ng SEC at Ripple, siguro malinaw na malinaw na talaga. Kaya siguro dire-diretso na to sa ano ni XRP. So, sana tumaas na to si XRP. Maganda-ganda naman ang ano natin ngayon. So, balikan ulit natin si BTC PHP. So, ito si BTC PHP. At sumaside pa siya. Ay BTC USDT naman siya ngayon, 116,991.11. So, tumaas ng 0.21%. Silipin naman natin si Ethereum. Si Ethereum naman ay na 238,082 pesos and 46. So, grabe ang ano ni Ethereum ah. So, talagang